So karon kanang naa na gyud ko sa point na galibog na jud kay ang akong hunahuna, no? Kanang gusto lang na akong i-share ang akong journey, charot, journey. <laughs> So karon ako diri sa Pinas, nagbakasyon ko. And then nagduha-duha na ko og balik. Gusto kumbaga kung i-rate na to ang ako ang pagbalik, naa sa 80% nga gusto kong balik. Ang 30% is magpabilin sa ko diri tungod kay para sa akong anak. So sa ako lang, kumbaga sa ako ang side. And then karon kanang nakita na ko ang sitwasyon since naa pa ko sa gawas, lisod jud kayo ang sitwasyon sa akong mga anak. Kumbaga ang sa ako lang pod, gusto nako nga mobalik ko, kumbaga murag kampante na po ko sa akong kaugalingon, di lang sa akong balik kay para sa akong anak, kay ana lagi sakit pod kay sa akoang part nga ingana nga akong mga anak walay mag-atiman, tapos nagatiman ko og mga bata sa gawas, di ba? And then mao na siya. So karon naghuna-huna pud ko nga ang ako ding anak nga graduating na pud siya sa grade 6. So akong plano is ako lang siyang pag-graduate sa grade 6. So na ako siya makita. Syempre lahi gyud ang feelings, no, nga naang makita ng sa anak ang inahan, di ba? Makita nila ba nga kumbaga naa taga support sa ilaha, di ba? So lahi ra pud kay ang feelings nga murag sakit pud sa tuang kuan ba nga mo graduate sila nga wala ilang mama, di ba? Sa grade 6, grade 6 pa na siya. So kuan, moving up. Then ang ako pong kinamanghuran is grade 2, langi pa jud kay siya karon. Tag every time na maghatod ko, maghilaka gid siya, maghilaka gid siya. Nako sa school karon na siya diha oh. And then kinahanglan pa ko puyukon, di lahi ra gid siya compare sa una nga pwede ra nako siya mastorya kay wala pa siya hunahuna. And then karon di gid siya magpabiya, murag sakit pud kaayo sa part ba. Then mao na siya. And then naka-decide ko nga kinahanglan nako tapuson ang karon nga tuig ang katong ikaduha nako nga anak kay graduate siya sa grade 6 mo na siya. And then kung unsa may dagan guys akong panginabuhi daari, kung makita mo kog trabaho o tagaan tag kanang blessing sa Ginoo, kanang ingana, so go lang sa ta. Pero kung lisod man jud kay ang atong panginabuhi diri sa Pilipinas, siyempre pamilyado biya ta, lisod pud kayo mag-asa sa atong bana kay pila ra po'y sweldo.
So naka-decide ko nga after sa iyahang kuan na lang, after sa iyahang graduation, and then akong anak syempre makakuan na siya, maka unsay tawag ani, makabalo na siya mukuan sa iyang kaugalingon ang katong kinamanghuran nako. So ana, so mag-apply ko sa laing lugar, lain na po nga country mo na ako. Pero lahi ra gid sad ang feelings, guys, nga kanang ikaw mismo mag-atiman sa imong anak. Then para sa ko alam pod is kinahanglan jud ko na po ko'y income. Ana, naay rason pud ko nganong gusto ko maglayo, gusto ko mag-abroad or tagaan man ko og kanang chance nga makatrabaho diri or tagaan ko kanang kuan sa Ginoo nga tagaan ko para income, so mas maayo, di ba? Para na lang po mauso ang pamilya ba. Diba sakit man gud kaayo nga maglagyo, ingana sa mga bata, then murag matouch po ko sa mga istorya ba, like maingon sila nga nagatiman ka og mga bata sa gawas and then imong mga anak walay gatiman. And then kulang siya og love, kulang og kanang basta lahi ra gyud, lahi ra in terms of kanang sa ilan diri sa school, walay bana, kuan pod kanang naay trabaho. So ingana, so naka-decide na lang sa ako is final na ako nga decision. My final decision is dili ko mo balik karon nga year. Gusto ko is next year, 2024 or ay 2000, basta either this year. Gusto na ko mahuman sa nako ang gusto na ko makita ang anak ko nga mopaso ang akong anak sa grade 6. Mao na siya, mao na naka-decide na ko nga ana. So kumbaga ako lang yung gipangayo sa Ginoo is tagaan ko niya og sign. So karon murag final na, final decision na gid nga dili medyo ko mobalik. Dili sa ko mobalik. And ako sa pahumanon ang akong anak sa pag karong grade 6 niya. Kay basta gusto na nako nga makita nako siya og kumbaga kanang lahi ra man ang feeling sa anak, guys, nga mupaso sila nga naa iyang parents. I know nga naa pud akong bana, pero since kumbaga nagkuan na siya, nag kinder, and then naa jud ko permi na naga kuan sa iya, naga guide, and then after nag grade 2 siya, ako na siyang gibiyaan. So murag lahi ra gyud. So karon gusto nako is bisan tuod og kanang kulang ra gyud siya, actually kulang gyud siya sa budget, sa among budget, kulang as in kulang. Agwantahon lang sa jud nako. Ang importante is magkauban nako sila, makuan sa nako, kumbaga ako lang sang bawion ang mga panahon nga wala ko sa ilang kiliran, di ba? Murag ingana. So mao na siya, guys. So yun na, kuan na gyud, final na gyud nga di na ako mobalik ana. So Kana magkuan na sa jud ko, kumbaga ako sang atiman na akong mga anak diri, ako sa siya ipag-graduate sa grade 6 and then mag high school naman siya. Then ang ako pong isa ka anak is katong eldest nako kay graduate na pud to siya buhon muna, kinahanglan jud ko mobalik, diba? So ang youngest pud nako is mag grade 3 na po siya, so I know na makahandle na po siya sa iyang self ay nga na kasi syempre dako-dako naman siya, mana na po siya saktong hunahuna. So ana, and mo lang gid ang ako is kanang kung sa kuha lang gid nga desisyon, pero ang Ginoo ra ginasayod sa tanan kung iya bang ihatag sa kuha, kung unsa iyang plano sa kinabuhi diri sa Iligan, di ba? Lisod na mo kay pangita og trabaho, ambot lang. Mura gid akong gipangayo sa iya, if tagaan ko niya trabaho, ay mo maayo. As nata income, mura gid na siya importante para makahatag po ta sa atoang mga anak sa ilang mga needs. Ay trabaho ang atong partner, pero naa man po tay mga obligasyon ko sa kinabuhi, so kinahanglan gid po ta mo support sa atong mga anak, di ba? Kay lahi ra gid kay kita na po tay needs, di ba? Dili lang kay para sa atong pamilya, sa atong kaugalingon naa pud ta. So di gid nato na malikayan, di ba? So karon man na naka-decide sa jud ko, so kinahanglan jud, kinahanglan jud. So final guys is dili sa ko mobalik. So stay sa ako diri, siguro mag-relax ako og one year kung unsa man gali, di ba? So wala na siya guys. So share lang nako. So final decision nako is di na ko mobalik. And stop stop sa ko sa akong pagka OFW, OF. <laughs> Overseas Filipino workers. Yan. And sa mga kababayan ko dyan sa Adya lang. <laughs> And thank you guys. Yan, final decision is dito ko mag-stay sa ako sa Pilipinas sa akong mga anak. Yan. Thanks and God bless. Di ko.
Balik ra ko niya lagi. Pwede ra ko mag-standby. Balik ra ko niya mga udto. Kay maglaba pa ko sa inyong uniform. Ha?
Day, madto na ko, day. Madto na ko, magkuan pa man ko, maglaba. Balik ra man ko niya. Balik ra ko niya. Balik ra ko niya lagi. Hindi ra ko mag-standby. Balik ra ko niya mga udto. Kay maglaba pa ko sa inyong uniform. Ha?